Alright, good morning mga ka-French fries, Rapper Vlog. So, nagsalang na tayo ng fishball muna inuna natin mga ka-French fries, mga par. Ayan, yan ho. Kung makikita nyo po, meron na tayong fishball na nakasalang. At sumunod na yung corn dog. Ito, mabenta to sa mga bata saka sa matatanda. Hindi lang pang bata, pang matatanda pa, mga par, mga ka-French fries. So pangatlo, isasalang na natin mga ka-French fries yung French fries, syempre, huling-huli. Ayan, meron din tayong palamig na strawberry. Kahapon eh lemonade. Ngayon naman syempre para hindi manawa yung mga parokyano at mga suki natin na estudyante, kailangan pabago-bago rin yung flavor. Parang French fries din, meron tayong available na flavor na cheese, sour cream, barbecue. Ayan. Tapos ito yung ating mga katabi, sila kuya. Ayan. Ang Japanese cake katabi natin. Gumagawi kayo rito sa Santo Niño. Ayan. Itong school na to. Ayan. Ayan. Meron naman, yung katabi naman natin ay kwek-kwek, tsaka isaw. Ayan, mga tropa. Ayan, sa kabila naman, yung sisilipin at nakikita nyo ay mangga with bagoong. Ayan na, paluto na, nagba-brown-brown na mga french fries yung ating corn dog. Ayan, sinalang natin, no? Ayan, pinihit na natin, hinalang muna natin konti. I-play lang natin ng konti para hindi masunog, syempre. O, ayan, hininaan na natin. So, isang apoy na lang. Ayan, hanggang dyan. Kasi paluto na yan. Hindi naman kasi pwedeng ibabad to dahil pagka nasunog, lugi. Ito yung tinda ni Tita eh. Masarap to, the best to. May hotdog tsaka cheese sa loob. Ayan. Hanguin na natin dahil okay na. Syempre, nag-brown na siya. Para may mga mabili na ng mga suki natin, mga ka-french fries. Kaya pwede na siya pag ganyan, no? Brown na brown lang. Huwag lang yung sunog kasi pag nasunog, mas crispy kasi siya pagka ganyan. Sa mga nanonood, comment ka naman kung saang lugar ka para alam ko kung saan nakakarating tong video natin ngayon. Maraming salamat, yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang po.